So ayan, ah, isang mapagpalang araw sa inyo mga idol. Bali, may ititip lang ako sa inyo mga idol ha. Ah, lalong higit dun sa mga katulad natin, katulad ko na small content creator. Ah, alam, alam ko at alam nating lahat na napakainit ng nangyayari sa ating bansa. Hindi na natin malaman kung ano na nangyayari. So, ang masasabi ko lang dyan, para hindi tayo magkaroon ng problema din sa ating sarili, lalo sa pagiging content creator natin, ah, wag na tayo makisawsaw sa mga usaping pulitika. Oh, di ba? Kasi alam niyo mga idol, may isang may isa akong nabalitaan na nag ano siya, nakikisawsaw siya about sa nangyayari sa atin sa mga sa politika, lalong higit diyan sa napakainit na pangyayari kay kay Tatay Digong, di ba? So anong nangyari, nagkaroon siya ng violation, na-restrict yung account niya, and nawalan siya ng ng pagkakataon na kumita. So nawala siya sa monetization. Dahil nga eh, hindi naman tayo dapat nakikialam sa ganyang usapin eh. Kasi isa tayong ordinaryong mamamayan, so ang kailangan lang natin gawin, uh, magmasid, magmanman, at alamin kung ano yung mga nararapat na ginagawa ng isang individual. Okay? So, ang mapapayo ko lang sa inyo mga idol ha, iwasan nyo na makisawsaw sa politika. Lalo ngayon na napakainit ng politika natin. Para tuloy-tuloy ang ligaya natin. And syempre matupad yung mga pinapangarap natin o ninanais natin na magkaroon ng kaunting katuparan yung nais natin na pagiging isang content creator. So ayan mga idol, maraming maraming salamat and sana uh, i-analyze nyo rin yung mga sinasabi ko kung tama ba yung sinasabi ko o ako'y isa ring bangag. <laughs> Hindi. Uh, about dyan sa mga bangag-bangag na yan, uh, bahala kayo sa buhay nyo kasi kayo lang nakakaalam niyan. Ako kasi, uh, ang sa akin lang, uh, normal na tao. Masaya ako sa ginagawa ko, masaya akong magsilbi sa pamilya ko, magsilbi sa amo ko bilang trabahante. And masaya ako na magampanan ko lang yung obligasyon ko as, as a, a father and employee. Masaya na ako doon. Hindi ko na kailangan na makisawsaw dyan sa mga usaping politika kasi wala naman tayong mapapala dyan. Okay? So once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And sana Maayos na ang Pilipinas. Magtagumpay ang Pilipinas kung ano ang mga layunin ng tama para sa kanilang ginagawa. And syempre para sa ating bayan. Not only para sa bayan and para sa lahat ng katulad natin na mamamayan. Okay? Once again, this is Idol Dar Dy. Mabuhay. Maraming maraming salamat. Bye-bye!